Hello hearts! Welcome and welcome back again to my YouTube channel. It's me, Yssang, and for today's video ay pag-uusapan natin um, bakit nga ba matatapang yung mga taong may mataas na katungkulan? Mga leaders, mga uh, supervisors, mga managers, mga um, businessowners, C or C E O, and also presidente, and ano pa ba, basta lahat, yung mga boss nyo, bakit nga ba sila matatapang? Bakit nga ba? Um, siguro isama na rin natin dito yung mga parents natin. So, bakit nga ba sila matatapang? So, for today's video, yan ang pag-uusapan natin. At kung interesado kayo sa, sa mga topic na ganito, please like and subscribe para lagi kayong updated kapag meron akong bagong video na i-upload. So, meron lang akong ikwento. Nung bata pa ba kayo is um, ang tawag nito, pinapalo or kinukurot, <laughs> ano pa ba? Pinapaluhod sa asin, or ano pa ba yung meron sa mga parents before? Mga nine, ano dyan, mga mga nineties, mga batang nineties, di ba? So, bakit nga ba sila matatapang sa atin? Bakit nga ba matatapang yung mga magulang natin, yung parents natin, kung hindi nanay or tatay, di ba? So, at hindi natin siya maintindihan before. But, yun nga, lumipas yung panahon at ako, sa edad ko na to, dun ko na-realize na, ah, okay, kaya pala ganun yung parents natin before kasi yun yung way ng pag-didisiplin nila sa atin. But, minsan nga is nasobrahan lang, di ba? Pag-discipline na para mapabuti tayo in the future, para kung ano yung mga mali na nagagawa natin before is matatama nila agad, di ba? Na hindi natin madala paglaki natin or pagtanda natin. And matatapang sila para um, i-protect yung family nila, di ba? Na kaya nilang, ang tawag nito, kaya nilang protektahan yung family nila and kaya nilang pasunurin yung mga anak nila sa kanila. Kasi nandoon pa rin yung power eh, 'di ba? Kasi nga, parents sila, sila dapat yung masusunod. Tayo, anak tayo, dapat sumunod tayo, ganun. At syempre, habang tumatanda tayo, mga anak, parang nagkakaisip. At depende rin sa mga sinasabi ng society, ng environment. So, minsan parang, yun nga, uh, dahil nga sa bagong generation, syempre umiiba na yung utak ng tao. Minsan, um, sumasagot tayo sa parents natin, di ba? Kasi, yun nga, nag-upgrade na, na iba na kasi yung, yung, yung pamumuhay nila sa new generation. Kaya minsan sumasagot na yung mga tao o yung mga bata, kabataan. So, parang nag-iiba na yung mindset. Pero, ganun pa rin still na kaya lang naman gin-, kaya lang naman ginagawa ng parents natin na maging matapang is para ma-protect tayo, para, um, i-guide tayo, at hindi tayo mapariwara, hindi tayo maging masama in the future. Um, yun nga lang, nasubrahan sila dati. But ngayon, iba na yung generation ngayon, yung mga parents ngayon, hindi na ganun kahigpit na katulad dati. Pero still, kailangan pa rin nila maging powerful para sundin pa rin sila at igalang pa rin sila ng mga anak nila. So, kailangan pa rin nila maging matapang. Hindi nga lang katulad ng dati na napaka, ano, violente, di ba? So, ayun, tapos na tayo sa parents. And siguro nung, um, ano ba, magja-jump tayo. Siguro sa work na lang. Sa work kasi is, di ba, um, meron tayong mga supervisors, meron tayong mga managers na sinusunod natin sa work natin, mga boss, di ba? Mga C E O or may-ari, ganon. So, kung ano yung mga inuutos nila na makabubuti sa, sa business, kailangan natin sundin yun, di ba? And then, kapag hindi mo sinunod yun, hindi mo sinunod yung mga rules and regulations nila, mga policies nila, mga S O P ba yan? So, magagalit sila kasi, syempre, di ba? As a businessowner, as a, C-, as a C E O, as a manager, or as supervisor, o kung ano man yung may mataas na katungkulan. <coughs> Sorry. <coughs> Kapag hindi mo, kasi alam niya, uh, gumawa na siya ng ano eh, nagplano na siya na dapat ganito yung makikita niya, pero hindi nasunod kasi nga yung nasa baba is hindi sumusunod. So, kailangan niyang magalit at magbigay ng mga Punishment if necessary kasi hindi sumusunod para maabot niya yung target niya or yung plano or goal niya na meron siya. So, kailangan niya maging uh, powerful, kailangan niyang maging maging matapang, 'di ba? Para sumunod yung mga tao. So, kaya naiintindihan ko talaga kung bakit matatapang yung mga may mataas ang katungkulan. Kasi yun ang kailangan nila para, yun yung power nila para mamalakad, mamuno, at mag-lead, diba? Ganon din sa ating presidente. So, kasi nga, 'di ba, ang hirap mag-manage ng pag manager ka, ang hirap mag-manage ng iilan lang yung minamanage mo, 'di ba? What more kapag isa kang presidente na isang buong bansa, isang bansa ang hinahawakan mo, 'di ba? So napakahirap nun. Kaya um, naiintindihan ko yung pamamalakad ni pang, uh, ex-President Rodrigo Duterte before. Kasi hindi ko, alam mo yun, yung parang um, sa parang sa kanya ko, hindi, hindi ko sila as in um, nakilala ng personal, but doon ko naramdaman yung parang yung buong bansa talaga parang ang tahimik, na parang ang peaceful, parang hindi ka takot lumabas kung wala ka namang ginawang kasalanan, parang ganon. Tapos wala akong naririnig na mga uh, rape case and pinatay, ganon. Unlike before at saka sa ngayon, 'di ba? So, parang nakakatakot ng pag-usapan yung ganito. <laughs> So, <laughs> hindi na lang siguro. Basta ganon. So, parang yun. Ayun lang naman yung parang, di ba may freedom naman tayo na um, magbigay ng opinion natin. So, ayun, siguro. Kaya, salute din ako talaga kay, ano, sa ex-president natin, kay, kay Tatay Digong. Kasi nga, ang galing, ang, nag, ang galing talaga na presidente. Magaling talaga siyang mamuno. Magaling siyang leader ng bansa. And, 'di ba? So, dahil nga hindi sumusunod yung mga tao, 'di ba? Alam natin na mabait siya, pero nag, pero matapang siya, 'di ba? Siya talaga yung ano, yung parang um, isang imahe talaga ng isang leader.
Yun. Kung alam mo yun na matapang siya, na pag titingnan mo siya is napakabait naman niya, yung parang makikita mo sa kanya yung, yung sincerity and pagiging matapang na sinseridad na gusto niyang makatulong sa bansa at sa mga mamamayan. Ganun yung nasisense ko sa kanya. At makikita mo talaga sa kanya na totoo talaga siyang tao. And sana ganun din sa, sa lahat ng mga namumuno na matapang ka, na mabait, na sincere yung, yung gusto mong, uh, um, gusto mong tumulong sa mamamayan or sa mga tao sa paligid mo. Ganun. Huwag masyadong mabait, diba? Sinasabi ko rin yun kasi yun nga, i- i-abuse ka nila. I-abuse ka nila. So, kailangan mo maging matapang. So, yun nga, sinasabi ko pa rin, nandoon yung push and pull. So, maging mabait, pero wag masyado. And then, dapat matapang para sundin ka nila. So, and also, di ba, before, si Lord is, um, dahil nga hindi sumusunod yung mga tao sa kanya, binibigyan niya ng mga punishment. So, that's why maybe, kung bakit kailangan na maging, um, maging matapang yung mga namumuno, maging matapang yung mga leaders or may mataas na katungkulan para sumunod ang mga tao, yung mga nasa baba na para din sa ikabubuti ng paligid natin or ng bansa natin or ng family nyo or ng, ng industry nyo or ng company nyo. Ayun po yun. Kaya tayong mga tagasunod, sumunod tayo ng maayos. Ayun, yun lang naman yung is yung mga um, um, based on my ano lang din naman experience na um, na na-realize ko rin talaga na ah okay, kaya pala naging kailangan nilang maging ano powerful, kailangan nilang maging matapang kasi para talaga sumunod yung tao, para rin naman yon sa ikabubuti ng lahat. But unless kung masama na rin talaga yung ginagawa, ayun na yung hindi pwede, diba? So, just like, ano din naman yung experience ko before, diba? As a manager na Ano ako, parang ang, hindi naman ako mabait, pero parang mabuti yung pakikitungo ko sa kanila. But, yun nga, sad lang kasi yun yung ginagamit nila para din i-down ako at yun nga, baliktarin yung mga situation kasi alam nilang hindi ako magre-react. Yung mga ganon. So, kailangan mo talaga, di ba, yung previous, ano ko, previous video ko na paano ba maging manager. So, panoorin niyo yun. Kasi nandoon din talaga na kailangan mo talaga maki-, maging matapang at hindi, ah, masyadong mabait. Huwag masyadong mabait. Ayun. So, I hope na <laughs> naintindihan ninyo yung gusto kong sabihin dito sa video ito, sa topic na to. At meron nga pala before eh, sa ibang work ko. Um, itong boss ko na to is kinatatakutan ng mga staff, ng mga ibang department. At hindi ko na babanggitin kung anong work or kung sino. Basta before sa work ko. Um, pag ganun kasi yung mga sabi-sabi lang na matapang yan, nakakatakot yan. As long as hindi naman, um, namamatay ng tao or <laughs> hindi ka naman kakainin ng buhay, hindi ako natatakot or hindi ko siya pinaniniwalaan kapag hindi ko talaga personally na-experience. So, kasi that time is hindi, papasok pa lang ako doon sa office nila. So, magsi-start pa lang ako. And then, yun, nasubukan ko. Matapang nga siya. Pero, matapang siya in a way na dahil sa trabaho niya, ginagawa niya lang naman yung trabaho niya ng maayos. Yun. Yun yung nakikita ko. Yung parang gusto niyang maging polish, kaya, kaya siya nagagalit. Ganon. Ganon yung nakikita ko sa kanya. Pero wala namang masama doon kasi, um, kaya nga tayo nag-work to work, <laughs> 'di ba? Para sumunod, para maging maayos, tulungan yung company. Pero bakit yung may mga taong nagtatrabaho ng maayos is kinakalaban at binababa, 'di ba? Para lang kasi hindi sila sumusunod sa mga taong hindi gumagawa ng maayos, 'di ba? Ang pangit talaga ng ganon. So, ano din naman ako doon. So, salute din ako doon sa boss ko na yon kasi kahit na maraming nagbabash sa kanya, maraming nagbabash na yun nga, kesyo matapang, wala sa lugar. Pero para sa akin, okay naman siya. Okay siyang boss kasi ginagawa niya yung work niya ng maayos. Talagang hindi lang kaya ng nasa paligid niya or ng katrabaho niya yung, yung way kung paano siya kumilos or magtrabaho para makatulong sa company.
Ayun yung nakikita ko sa kanya. So, nakakalungkot lang isipin na kung sino pa yung maayos magtrabaho, siya pa yung binababa or dinadown at yun ang hindi nakikita ng mataas, ng nasa taas. Kasi yung gumagawa ng maayos or ng mabuti or maayos na trabaho is isa lang or iilan lang. Pero yung gumagawa ng hindi maayos na trabaho is napakarami. Kaya sino ba naman yung, yung mananalo sa ganun, di ba? Lalo na kapag hindi nakikita, hindi nakikita ng nasa itaas, di ba? Kung marami na yung nag-uusap na mali talaga yung isang tao na yun, di ba? So, sino ba yung paniniwalaan, di ba? Yung mas marami kaysa sa isa. So, kawawa talaga, kawawa talaga yung mga tao na gumagawa ng maayos pero um, um, iba yung nakikita ng iba sa kanya. Parang nagiging masama or minamasama, di ba? Ay, life. And yung boss ko na yon is talagang sinabi ng supervisor namin that time is, alam mo, Jessa, Jessa kasi talaga yung tawag nila sa akin before. Alam mo, Jessa, alam mo ba, gustong gusto ka ng boss natin kasi babae po siya ha. Alam mo, gustong gusto ka ng boss natin kasi ikaw lang daw yung tumagal sa kanya kasi halos lahat daw ng, ng mga tawag nito, ng mga pumapasok is yung tumagal lang is mga three days tapos umaalis na. Hindi katulad ko is talagang um, um, hindi ko na sasabihin kasi basta tumagal din ako. Hindi ko na sasabihin kasi baka magkaroon kayo ng clue kung, kung saan yung company or work na yun. So, wag na. Kailangan na lang nating ano, um, i-protectionan yung mga tao na hindi naman nasangkot dito sa video ito. Siguro nagbibigay lang ako ng experience para lang mas ma-elaborate sa inyo kung ano yung gusto kong sabihin. Diba? At saka, um, kaya rin talaga ako nag-resign as a manager or assistant restaurant manager. And may, ano, ang tawag nito, hindi ko tinanggap yung offer as O I C kasi yun nga, sinabi ko, hindi ko nakikita yung sarili ko na matapang ako pero hindi ganun katapang bilang manager or bilang namumuno. Kaya ko yung trabaho pero My side na hindi ko talaga, hindi talaga ako yun, hindi ako yung ganun katapang na namumuno. Pero yung work kaya, pero yung tapang na malakas ang loob ko, pero yung tapang na kaya mo siyang pangatawanan hanggang pagtanda mo, yun ang magiging work mo. Hindi yun yung nakikita ko sa sarili ko. So, that's why um, hindi ko pinursue at hindi ko siya ginrab. Pero kung gustong-gusto mo siya, gusto mong mamuno, ayun lang ma-advise ko, um, kailangan maging matapang ka. And dapat is hindi masyadong mabait kasi uh, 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 gagawin nilang um, i-abuse ka nila kapag masyado kang mabait. Ayun. Ayun talaga yung pinaka uh, gusto kong i-advise kapag gusto mong uh, maging manager, supervisor, ano pa ba, boss, C E O, ano pa ba, um, um, presidente, di ba? So, sa mga presidente, um, lahat naman ng naging presidente is need na, ayun, um, need to, kailangan pa rin naman talaga silang i-respect kasi sila pa rin talaga yung namumuno sa atin, di ba? Yun talaga, kasi sila talaga yung may power. Kahit sino pa yan, simula sa umpisa kung sino na uh, naging presidente ng bansa natin, up to now, uh, we need, uh, anong tawag nito, kailangan natin silang i-respect dahil sila yung mga nakaupo. Kahit na, oh, sabihin na natin na hindi sila perpekto, pero ah, basta, bakit pa tayo napunta sa politics? Huwag tayo dyan magulayan. So, ayun, basta ganun. Ayun lang masasabi ko. Pag gusto mong, gusto mo yung pamumuno or, or leadership, kailangan maging matapang ka at huwag masyadong mabait. Pero wag din yung um, um, masyadong masama or wag din yung masama, di ba? Kasi pangit din yun. Yun, um, ano ba ba? Meron pa ba akong nakalimutan? Um, wala na. <laughs> Kapag meron kayong gustong idagdag, siguro i-comment nyo na lang below. So, yun lang. Bye! So, yun nga, sinasabi ko pa rin, nandoon yung push and pull. So, maging mabait, pero wag masyado. And then, dapat matapang para sundin ka nila. And, Kaya nga ayoko talaga, ayoko nang hindi ko na kinaya yung pagiging isang manager. Yung nakikita ko kasi yung mga staff and even me na experience ko kasi naging staff din ako before. And hindi talaga sapat yung, yung kinikita at lalo na yung mga, uh, may mga anak. Kung yung mga single nga is parang hirap na mag- mag-budget ng minimum wage. What more yung may anak, 'di ba? So, tapos babawasan, babawasan pa yung, ang tawag nito, babawasan pa yung, uh, yung pasok mo kasi um, hindi siya, um, hindi na siya appropriate doon sa income or sa kinikita ng isang um, company, parang ganon. So, syempre, mas i-let go mo yung tao. I-let go mo yung tao kumpara sa business. Kasi business yun, di ba? So, yun, yun, yun din yung, yung ayaw ko. Kasi parang, um, lagi nilang sinasabi na, yun nga, um, dapat ano ka, uh, makatao, ganun. Pero sa mundo kasi ng business talaga is um, business over human talaga. So, not all naman siguro, pero yun kasi yung, yung lahat ng siguro na experience ko, ganun yung nakikita ko. Kaya siguro parang, yun din, parang, ah, okay, na-realize, nandun ako sa punto na na-realize ko yung ganun, yung mga bagay-bagay na, okay, parang mag-work ka lang talaga for them at wala na silang pake sa'yo, kung ano yung mangyayari sa'yo. Especially like me, di ba? Ang binigay ko lahat, yung heart ko doon sa work. But now na wala ako, di ba? Wala, di ba? So, parang doon ka talaga mapapaisip. Talagang gusto ko na lang i-follow yung dream na gusto ko, di ba? At least wala akong pagsisisihan. Um, pagtanda ko or bago ako mawala sa mundo, di ba? Pero wag na, wag naman muna, <laughs> di ba? So, ayun. Gusto kong uh, tumanda na nakuha ko yung gusto ko, yung dream ko. And i-support niyo ako here on YouTube na alam ko ito talaga yung gusto ko. Ito talaga yung gusto ko gawin. Kasi Alam mo naman yung, alam niyo naman yung kwento ko, di ba? Na yung sa aking dito, na namamaga kapag masyadong stress, pagod, puyat sa work. So, I think kung magiging work ko to, yung YouTube, di ba? So, at least I can work with, yun nga, sa comfort ng, ng pamamahay ko, <laughs> di ba? So, at least kilala ko or makilala ko yung sarili ko kung bakit um, ganito ako at yun nga, um, at least nahanap ko pa, hindi pa katapusan ng mundo, nahanap ko yung sarili ko na meron pa akong ibang magagawa and to share and to give knowledge, knowledge to all of you kung ano yung pwede kong maiambag. And isa rin ito sa naging dahilan kung bakit ginawa ko yung YouTube kasi sa tingin ko, kailangan kong magbahagi ng nalalaman ko. Siguro yun lang. Masyado nang mahaba tong video na to. Bye-bye! And I think that's all. <laughs> And kung meron kayong gustong idagdag or may gustong pag-usapan, uh, comment down below and please don't forget to hit the like and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye!